Ako yung nakuha ko, isang idea lang. Naging ganito ako ngayon. Marami kang pupwedeng gawin para umasenso ka sa buhay. Bakit ba ang hirap yumaman? Hindi na nagwo-work yung ginagawa mo dati. Iba na ho yung sistema ng negosyo ngayon. Marami kasi sa inyo, nag-aaral kayong magnegosyo, hindi na ninyo sundan yung mga taong tumahak na nung daan papunta dun sa tagumpay. Magtatayo ka ng negosyo, kakausapin mo yung kapatid mong negative. Eh yung kapatid mo hindi negosyante, ano sasabihin sa'yo? Bakit ka magbubukas ng ganyang klase ng negosyo? Baka mawalan ka lang pera. Sasabihan ng magulang, makinig ka sa kapatid mo, mahirap yung negosyo na yan. Pero alam nyo ba ang katotohanan? Madali lang yumaman. Ano yung mga solusyon na pwede natin gawin? Una, ang gusto ko lang pong sabihin sa inyo na nandito ngayon is pakibasa nga. Bakit nga ba? Attend ka ng attend ng mga seminar, personal growth. Halos linggo-linggo kang nandito sa amin. Marami sa inyo dumadayo pa, galing pa sa malalayong lugar. Pero simpleng tanong, bakit ba ang hirap yumaman? Bakit yung mga nagsasalita dito, iba't ibang klase ng tao, may babae, may lalaki, may bata, pero nagawa nilang umasenso. Nagawa nilang magkaroon ng mga pangarap na tinatangkilik nila sa buhay nila. Bakit ikaw hindi? Masipag ka naman, madiskarte ka rin. Siguro yung iba pa sa inyo nakapag-aral. Siguro yung iba pa sa inyo may mga negosyo pang naipamana sa inyo ngunit hindi nyo ito mapalago. Marami sa inyo OFW. Baka mamaya ikaw hirap na hirap ka, bakit sila nagsiyaman, ako hindi? Masipag naman ako, madiskarte ako, matyaga ako, matiisin ako, determinado ako, focus ako. Bakit lahat ng karakteristik meron ako, sila yumaman, ako hindi? Isang bagay ang gusto kong malaman ninyo, ito yung napaka number one na problema. Mayaman ang pangarap, mahirap ang sistema. Ibig sabihin, yung sistema mo sa pagyaman mali. Yung sipag mo, dalhin mo sa tamang oportunidad, dalhin mo sa tamang sistema. Aasenso ka, hindi? Aasenso ka. Nachechempo lang talaga na yung sipag mo, yung pagpupursige mo sa buhay, nasa maling oportunidad. Gusto mo ng milyon, pero diskarte mo pang libo. Walang clear goals, walang automation, walang system. Ano ibig sabihin nitong mga bagay na ito? Hanggang ngayon, tradisyonal ka pa rin mag-isip. Hindi na nagwo-work yung ginagawa mo dati. Iba na ho yung sistema ng negosyo ngayon. Kung dati, kung gusto mong umasenso, magbukas ka ng tindahan, palakasin mo unti-unti, humanap ka ng maraming customer, mag-build ka ng maraming relationship, magkakaroon ka ng maraming suki. At pag nagkaroon ka ng maraming suki, doon, unti-unting lalakas yung negosyo mo. Ngayon, hindi na ganon. Kapag may tama kang sistema, ilagay mo sa social media. That's it. Lahat ng nagagawa mo, lahat ng ginagawa mo sa negosyo mo, sa tindahan mo, ilagay mo lang sa social media. Hindi mo alam kung ano ang pupwedeng mangyari kapag ka sumikat ka na unti-unti sa social media, kagaya ng nangyari sa akin. Sino ba naman ho ang makapagsasabi na makakarating ako sa ganitong klase ng sitwasyon ng buhay ko? Undergraduate lang ho ako, high school.
Wala rin akong puhunan. Kagaya ng kwento ko nung nakaraang linggo, ang dami kong failure sa buhay. Ako yung kagaya mo. Masipag naman ako, madiskarte ako, matiisin ako, determinado ako, pero hindi ko nakukuha yung tagumpay. Kasi wala ako dati sa social media. Yun lang yun. Pangalawang bagay na gusto kong malaman ninyo, walang mentor kaya paulit-ulit ang mali. Marami kasi sa inyo, nag-aaral kayong magnegosyo, hindi na ninyo sundan yung mga taong tumahak na nung daan papunta dun sa tagumpay. Sabi nga nila eh, di ba? Experience is the best teacher. Pero hindi siya nagwo-work lagi kasi mahirap yun eh. But the best teacher actually is the experience of other people na dumaan na doon, ia-adapt mo na lang kung ano yung mga tamang ginawa nila. So that yung suffering, yung mga obstacles, hindi mo nadaanan. Yun kasi yung nangyayari sa marami. Dahil walang tamang guide sa buhay, sino nagiging guide ng normal na Pilipino? Alam niyo kung sino? Mga kamag-anak. Magtatayo ka ng negosyo, kakausapin mo yung kapatid mong negative. Magbubukas ako ng tindahan. Magbubukas ako ng retail shop. Magbubukas ako ng services business. Eh yung kapatid mo hindi negosyante, ano sasabihin sa'yo? Nako, mahirap yan. Baka mawalan ka lang pera. Baka maubos yung pinaghirapan mo. Sayang lang yung pinag-ipunan mo sa abroad. Sayang lang yung pinag-ipunan mo, pinagtrabahuhan mo. Bakit ka makikinig dyan? Bakit ka magbubukas ng ganyang klase ng negosyo? Sasabihan ng magulang, makinig ka sa kapatid mo, mahirap yung negosyo na yan. Eh hindi naman lahat magnenegosyo eh. Sa trabaho, sigurado na ako. Kinsenas katapusan, may sweldo ka na. O bakit ka magnenegosyo? Diyan, hindi sigurado. Eh paano kung yung 50 mil mo malugi? Eh di wala ka na. Yun kasi yung pinapakinggan mo sa buhay mo kaya hindi ka makaangat-angat. Kasi sila, hindi rin nila nakuha yung tagumpay nila sa buhay nila. At ang mas masakit nito, ano, YouTube University at TikTok tips lang ang alam mo. Walang gumagabay sa'yo kaya pabalik-balik ka. Ngayon naman, anong ginagawa mo? Nagse-self-study ka na lang. And you keep on inspiring yourself, motivating yourself, looking for answers sa social media. Pero dahil kinausap mo yung mga taong hindi negosyante, hindi sanay sa pagpapaikot ng pera, ano nangyayari? Sayang yung pag-aaral mo. Yun yung nagagawa ng mentor. Yun yung nagagawa ng coach mo sa business, sa buhay. Kaya ako masasabi ko, although bugok ako, totoo yun. Bobo ko. Wala akong alam. Isa lang siguro yung karakteristic na meron ako na wala ako dati kaya ako umasenso. Magaling akong makinig. Dahil sa galing kong makinig, ang dami kong nakukuhang isip. Isip ni ganito, isip ni ganito, isip ni ganito. Pansinin nyo, yung content ko, interview. Eh gusto ko makipagkwentuhan sa successful na tao eh. Pansinin mo ikaw, kaya hindi ka makakuha ng mentor. Pag pinanood mo sa YouTube, yung RDR Talks, 10 segundo lang ini-skip mo na. Nagtataka ako dun sa iba, kapag ka chismis, balita, problema, tinatapos yung video hindi nag Skip, pinapanood pa yung commercial ng buo. Yung sa akin, ini-skip yung commercial. Yung sa akin, nililibanan ninyo, next video na kagad. Ito challenge ko sa inyo. Pinadali ko na yung coaching at mentorship. Makikita mo na sa social media kung ano yung mga pinagdaanan nila. Simple lang ang kailangan mong gawin. Every time na manonood ka, mag-take down notes ka. Kasi isang idea lang ang makuha mo doon, o pwede nang magbago yung buhay mo eh. Isa lang. Ako yung nakuha ko, isang idea lang. Ilagay ko kaya sa internet itong ginagawa ko. Naging ganito ako ngayon. Marami kang pupwedeng gawin para umasenso ka sa buhay. Kanina nga, sistema lang eh. Pangalawa ngayon, ang mentor at coach, hindi mo na kailangan hanapin. Nandun sa channel ko, pwede mo silang lapitan. O pwede mo silang tanungin. O pwede kang mag-seek ng support sa kanila. Mababait ho yung mayayaman. Huwag ho kayo maniniwala na yung mayaman ay antipatiko. Hindi ho totoo yun. Next, problema. May takot ka sa pera pero hindi mo inaamin. Nung nakakita ka ng 1 milyon, parang na-amaze ka and then at the same time, nag-react yung isip mo, kailan ko kaya makukuha yung ganyan ko? Subukan mo magkaroon ng 1 milyon na pera ngayon, hindi ka marunong humawak ng pera mo, malulugi ka rin eh. Babagsak din yung negosyo mo eh. Ano ibig sabihin? Marami sa atin, iba kasi ang nakaprogram sa isip natin. Pinalaki kayo sa mindset na pangmahirap. Ganun po ako pinalaki. Kaya ang hirap yumaman. Bakit? Yung mga best practices, mindset ng mga mayayaman, hindi ko alam. Kasi bakit? Masama ang pera. Ang pera ay kontrabida. Pansinin nyo, mga teleserye, mga pelikula dati, ano kadalasan nangyayari? Ang mayaman ay kontrabida. Yung mahirap ay bida. Bakit ganun? Ibig sabihin, hindi tayo nakaset ang sarili natin, ang utak natin, para magkaroon ng maraming pera. Lumaki ka sa sakto lang mindset, subconsciously, feeling mo hindi ka deserving yumaman. That's the feeling. Nung nakakita ka ng 1 milyon, ng 10 milyon, ang feeling mo hindi mo pa kaya. Pero alam nyo ba ang katotohanan? Madali lang yumaman. Yung iba naman, sinabi, madali lang yumaman. Sabi ng utak, we, di nga, madali lang, hirap kaya. Yun yung mindset. Importante yung mindset, hindi? Importante. Kasunod, ano yung mga solusyon na po pwede natin gawin? Una, sistema ang problema, i-upgrade mo yung sistema. Paano i-upgrade? Mag-automate, mag-delegate, mag-scale, gumamit ng AI, solid na negosyo system. Yun na yung bago ngayon eh. AI na ang bago ngayon. Huwag ka na mag-flyering. Laos na yan. Lahat ng customer po ninyo nasa internet. Yung 1 milyon mo, yung 10 milyon mo, yung daang-daang milyon mo nasa internet. Ito problema. Ayaw mong kunin. Paano mo nasabi, Boss RDR? Simple lang. Raffy Tulfo in action sa tanghalian. Patayan, mga negative na balita tungkol sa Pilipinas ang pinapanood mo. Problema ng mga influencer, tinatapos mo yung video. Anong pakialam mo sa kanila? Hindi mo ikayayaman yan.
Pero bakit doon ka interesado? Ganun ka kasi na program. Babaguhin lang natin yung kaisipan natin. Ano pa? Ito masakit. Yung iba pala hindi magko-commit kung may bayad. Isipin mo rin, ang laki-laki ng investment ko pag nagnegosyo ko. Tapos sa mga mentorship session, hindi ko kayang mag-commit. Mali. Kapital mo yan sa sarili mo eh. Puhunan mo yan sa sarili mo. Bakit tinitipid mo? Bakit pag bibili ka ng cellphone, ang bilis-bilis mong bunutin? Pagkakain ka sa labas, ang bilis-bilis mong bunutin. Pero pag lalamanan na yung isip mo ng mga bagay na makakatulong sa'yo, hindi ka masyadong interesado. Meron tayong tinatawag na behavioral pattern. May pattern ka kasi na nagbablock sa'yo papunta dun sa pagyaman mo. Nag-uumpisa ka ng negosyo, lagi kang bumabalik sa pagkalugi, bumabalik sa pagkalugi, bumabalik. May pattern po kasi. So, ang kailangan mong gawin, write this down, paradigm shift. It is actually the shift of our mind from negative to positive, from scarcity to abundance. Rewire your mind. Yun yung paradigm shift na sinasabi ko po sa inyo. Ano yung scarcity mindset? Hindi ka ba nagtataka noong nagnenegosyo ka, takot na takot kang magparaya? Kaya yung iba sa inyo, nagnegosyo, may mga item na hindi gumalaw. Tapos sasabihin niya, mali yata yung negosyong pinasok ko. Hindi! May punto talaga sa negosyo na dapat ka nang magpalugi. May season ang negosyo. Pero bakit takot ka? Scarcity mindset eh. Hinord mo nang hinord yung product. Pinilit mo pa rin ibenta dun sa presyong gusto mo. Hanggang sa hindi na naging relevant yung produkto, hindi na naging mabili, ano nangyari? Ipapamigay mo na lang. Dahil wala nang gustong bumili. Yung iba nagtinda ng pagkain na panisan. Unang-unang pagkakamali, hindi mo kasi inaral yung negosyo. Pangalawa, hindi mo inaral kung sino yung pwedeng bumili ng produkto mo. Ano nangyari ngayon? Nalugi ka. Pagka ganon, minsan magpaparaya ka. Gamitin mo yung mga product mo na hindi nagmo-move as marketing tool. Ang pinupunto ko lang mga boss, kapag ka limitado ang isip natin, limitado rin ang laman ng bulsa natin. Pakicheck nyo yung bulsa nyo. Kung ano ang laman ng bulsa nyo, yan ang laman ng utak ninyo. Yun po talaga. Mindset. Kung ano yung laman ng bank account mo, yun ang laman ng isip mo. That says it all. Resulta. Hindi ho mahirap yumaman. Dalhin mo lang yung sarili mo sa tamang oportunidad at sistema. Yayaman ka sa buhay. Aasenso ka. Lalago ka. Ngayon, kung gusto mong yumaman, umpisahan mong magbago. Ano yung mga kailangan natin baguhin? Simple lang. Nandito na tayo eh. Alam nyo, naaawa ako sa inyo. Sa totoo lang. Ginagawa mo kasing lahat para sa pamilya eh. Marami sa inyo dito, breadwinner oh. Marami sa inyo dito, pinipilit nyo talagang umangat ang buhay nyo, pero hanggang ganun lang eh. Di na makalampas eh. Pero yung awa ko sa inyo, yun kasi yung konsepto ko eh. Hindi ka dapat kaawaan. Dapat kang sabihan ng mga masasakit na salita at katotohanan para magising ka. Kasi yung sipag mo, yung galaw mo, yung kilos mo, isa lang. Kung magpe-pray ka mamaya, mananalangin ka, sabihin mo, paisa lang. Isang pagkakataon lang, isang oportunidad lang, hindi ko bibitawan to. Gawin yung totoo sa puso nyo yun. Ang sarap mong yumaman. Ang sarap yumaman. Sa akin kayo maniwala, masarap yumaman.
Nandito tayo. Ang ganda ng facility natin, ang ganda ng venue natin. Nakikita nyo yung mga sasakyan, napaka-positive ng pakiramdam ko. Grabe, Boss RDR, nagagawa mong lahat yan. Partida yan, bobo pa ako. Kung nagkataong matalino ko, baka higit pa rito. Ano punto ko? Walang imposible sa'yo. Bawat isa sa inyo, walang imposible. Isang oportunidad lang, pwedeng magbago buhay niyo.